Hi guys! Muli to si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa O F W. Mag-ingat po kayo kahit sa man bansa po kayo nagtatrabaho. Pag-ingatan po natin ang ating mga sarili dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Di po ba? At ganoon din po ang ating mga mami, mga daddy, ate, kuya, tito, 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 tita, at lolo at lola. Mag-ingat po tayo sa Pilipinas po dahil mahirap po ang magkasakit. Bago pong lahat guys, nais ko po muna suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganun din po guys, si Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. Huwag po natin guys kalimutan no, na huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload dahil po sa hindi po natin pag-skip ng ads ay malaki po ang ating naitutulong sa kanilang mga paglingap, di po ba? At ganoon din po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, puntahan po muna natin guys ang ating video clips bago po tayo magbigay ng ating komento.
Kinakaya ko naman po.
Oo. Grabe, ano? So, halimbawa, galing kang kwarto papuntang C R.
Opo.
Ano yung, ano mo? Ano yung galaw mo?
Parang ganito lang.
Ganyan lang. So, matagal kang nakakapunta doon.
Opo.
Sige daw. Di man masakit sa'yo. Grabe, ano?
Medyo ano lang po matagal lang.
Masakit lang.
Pero kinakaya, kinakaya naman po.
Hmm.
Ganito po.
Ay, ganyan. Hmm. Pag halimbawa, wala si kuya mo.
Opo.
Grabe, ano?
Kaya naman po dito po.
Hanggat nandito si kuya mo. O, kasi may bata na karga, no?
Opo, hindi naman po ako.
Minsan ikaw, ikaw na lang. Grabe, basa dito. No?
Opo.
Um, so ayun mga kalingap. Sino naglalaban ng mga damit mo?
Wala pa po.
Wala.
Wala po.
So balik tayo dito, Reychelle. Ay, basta maayos lang yung galaw mo. Okay na sa'yo yun.
Opo.
Grabe. Mas lalo kang naghihirap, no? Ganyan pa yung sitwasyon mo, ikaw pa mag-isa.
Opo.
So ayan, hayaan mo, Reychelle, no? At maghanap tayo, maghanap tayo ng pwede mag-therapy sa'yo. No?
Opo.
Pangarap ko talaga yun. Kahit ma, ano ka lang, mapatingin ka lang sa therapist.
Opo. Saka ako magpa-check up din.
Mapa-check up ka. Ano bang karamdaman mo?
Opo. Minsan po kasi hindi na po ako magdumi.
Ah, mahirap ka magdumi minsan.
Opo. Yan po ang inaano ko din po eh. Pagdudumi ko po.
So, sa isang araw, hindi ka nakakadumi.
Hindi po mga isang buwan po minsan.
Wala, isang buwan? Isang buwan, kuya? Ay, grabe.
Kaya nga nakakatagal nga, nakakaano nga po siya ng ano, ganyan na nakakatiis. Noon daw po hindi ko man natitiis niyan, pero sabi niya isang buwan talaga, isang buwan talaga po.
Wala, grabe, no? Ano yung nangyari po? So, gusto mo mapa-check up.
Opo.
Kasi hindi naman yung normal isang buwan. Grabe.
Minsan po mga isang linggo minsan.
Isang linggo.
Opo, minsan po nakakadumi na lang po ako sa church.
Sa short mo.
Opo, hindi ko naman po alam.
Oo. Oh. Ito yung nangyari. Hindi naman mas, wala namang masakit sa'yo.
Yung tiyan ko lang po minsan.
Yung tiyan mo lang. Oo. Grabe. Sige, hayaan mo, Reychelle, no? Mag-ano tayo ng araw, maglaan tayo ng araw. Ma-chat lang ako sa'yo, no?
Opo.
Maipa-check up ka. Para at least man lang, ano, uh, panatag yung loob mo na okay yung kalu- kalusugan mo.
Opo.
No? Oo. So, okay lang yun, okay lang yun, Reychelle. At least mailabas mo, no? At least mailabas mo ngayon. Na dito ako. Kung anong sama ng loob mo, kung ano yung nararamdaman mo. So, mas lalo mahirapan ka sa ano mo, sa sitwasyon mo ngayon.
Opo.
No? Lalo na sa katawan mo na hindi mo alam kung anong nangyayari.
Kaya nga po eh.
Oo, basta tiwala lang sa Diyos, ha? Magdasal lang palagi, no? Tapos sunod, magpa-check up tayo sa'yo. Uh, magpa-schedule tayo ng pa-therapy sa'yo. Para at least mahilot ka o mano ka.
Opo. Parang mas panganay pa ako.
Sais. <laughs> Oo.
Sa ganong maipapayo mo sa kanya?
Ganda naman po, Ate Rachel.
Sa sa kanyang buhay, tsaka sa kanyang buhay love life. Ay, wala, wala, wala.
Wala pa naman ako alam sa love life.
Ah, <laughs> sa buhay-buhay na lang, sa buhay-buhay. Siyempre, yun na nga, nang napaghinaan siya ng loob kasi nga, wala si mama niya. Tatampo din siya si mama niya.
Bakit?
Nagtatampo siya sa mama niya.
Huwag kang magtampo sa mama mo.
Oo.
Siyempre, ginagawa lang ni mama mo yung ano, yung, yung ano, responsibilidad, responsibilidad niya para sa inyo, para panggastos dito sa bahay niyo.
Mm.
Siyempre, ganito ang buhay. Siyempre, kung nandito lang siya palagi, paano na, ano na panggastos ninyo? Siyempre, hindi naman pangaraw, hindi naman lagi nandyan si Roel na
Tumutulong.
na tumutulong. Siyempre, marami din siyang tinutulungan, hindi lang po tayo. Yan. Kaya, mapapayo ko lang sa'yo, huwag kang panghinaan ng loob, tsaka huwag kang magtatampo, huwag kang magtatanim ng galit sa mama mo.
Mm.
Siyempre, ginagawa niya yun, hindi lang para sa kanya, kundi para din sa iyo. Na nakakwentuhan ko yun si mama mo nung nasa Jollibee ako.
Sa Jollibee.
Nasa labas na ako nung naghihintay ako ng sundo. Nag-iyak siya sa akin kasi sabi niya nga, sobrang dami daw niyang problema, tapos nagtatampo ka ba daw sa kanya. So, hindi niya na sasabi sa'yo yun kasi nga, ayaw niyang isipin mo na ano, na mahina din siya. Grabe yung iyak niya sa akin na yung sabi mo nga, sabi niya sa akin, nagtatampo ka sa kanya, tapos di ka na daw umuwi dun dito. Totoo yun?
Mm, nandun siya kay Ate Rose.
Kaya huwag kang magtatampo kay mama mo kasi hindi naman si mama mo, hindi naman, wag, wag, I mean, wag mong ilayo yung loob mo sa mama mo kasi ginagawa ni mama mo yung pagtatrabaho sa malayo para din sa iyo, para din po sa inyo ni kuya mo, para din po dito sa panggastos dito sa bahay po. Kaya, stay positive lang.
Mm, di ba?
Salamat po sa tayo.
Kasi mahirap din yan sa side ni mama mo pag andito lang palagi, nakikita wala kayong kinakain. Di ba? So, syempre, bilang magulang, masakit yun. Kaya naghanap siya ng paraan para makatulong sa inyo. Di ba? So, palagi mo lang kukontakin si mama mo dyan, no?
Tapos ano din na, may nag-offer din sa kanya magpunta ulit ng ibang bansa.
Tatanungin mo. Nag-abroad.
Hindi siya nag-ano kasi sabi niya nga, paano na kayo dito?
No? Kaya,
Mas pinili niya magtrabaho na lang dito sa Daet, maglako-lako ng kung ano-ano para hindi siya malayo sa iyo. Kaya yun, sobrang sakit sa kanya na ano, na nagtatampo ka sa kanya.
Hmm.
So, ayan, anong mensahe mo, Reychelle, kay mama mo?
Mapapanood niya yan.
Oo, syempre, no?
Opo.
Iiyak din yun kung malalaman niyang nagtatampo ka sa kanya, no?
Opo.
Kasi yung ginagawa niya is para din sa iyo yun. No? Para dito sa pamilya mo.
Opo. Minsan naintindihan ko naman po siya.
Mm-mm.
Kaso po minsan, nag-ano din po ako, nagtatampo din po ako. Ah, hindi ko naman po, ano po, hindi, hindi naman po ako nagtatanim po ng galit po kay mama.
Oo.
Medyo ano lang po ako, nagtatampo lang po.
Kailangan ka lang ng ano, medyo lambing-lambing din na mama mo.
Opo.
Nga guys, no, nakita natin sa ating video clips na binalikan nga dyan ni Roel of Malalag si Reychelle na kung saan ay uh, dati niyang na-vlog na ito, no, na kasama si Dalaga. At nakakalungkot nga naman guys ang ating nakita dyan dahil na wala nga kan ang kanilang magulang, na wala nga ang kanyang ina dahil yun nga ay umalis daw pumunta ng Maynila. At nakita natin dyan guys, no, kung paano nakita doon natin sa video clips, no, at dito din sa likuran natin meron pa rin tayong makitang T V kung paano na napakahirap po dahil nakita po natin dito guys sa mga upload. At ito pala, shoutout po sa um, Rochelle Fanatic International na kung saan po sila po ito ang nagrekomenda kay Roel, no, para i-vlog ito si Reychelle. At dito nga guys nakita natin, no, na
So, halimbawa, galing kang kwarto, C R, ano yung
sa mga vlog ni Roel na nakaraan ay nakita natin sa interview ni Roel dito sa nanay nila, no, na um, pati sa pagtutbrush, sinusubuan po ito, no, si Reychelle ay sinusubuan po kahit nasa twenty-three years old na siya, ay sinusubuan po siya ng kanyang ina sa kanyang pagkain.
ganyan lang. So, matagal kang nakakapunta doon. Masakit sa iyo.
Dahil alam, nakita naman natin guys, ang kamay niya hirap po talaga siya dahil P W D nga siya. At ayan nga, napakinakita dyan kung paano siya lumakad. Dahil wala na nga ang nanay niya, nakakalungkot na pupunta siya, no. Hirap na hirap na, narinig naman natin guys yung pag-unang kalabog, kumakalabog yung kanyang tuhod sa semento, no, na in the end ay parang talagang mabugbog yun, no, na napakadelikado na pati ang kanyang buto ay masira, no, sa ganun ng kanyang paggalaw.
Minsan ikaw, ikaw na lang. Basa dito.
At nakakalungkot, una, no, uh, first, first impression natin na bakit masabi siguro talaga natin, no, bakit ganun klaseng ina, bakit niya iniwanan ang kanyang anak na ganyan. Pero wag, hindi po tayo makapagsabi po guys, dahil Bilang isang ina, ay masakit po para sa isang ina ang iwanan ang anak.
So ano bang, hindi mo din na ano yun sa mama mo na bakit merong trabaho sa ibang ano?
Di po ba? Agree po ba kayo mga kapwa kong O F W? Mahirap po sa isang ina ang iwanan ang kanilang anak.
Gusto niya talaga. So ano bang iniisip niya kung bakit nagtrabaho siya?
Pero dahil po sa kahirapan, sa tawag ng kahirapan, ay kailangan po talaga ng kanyang ina lumayo para maghanap ng kanilang makain. No? Dahil although nandyan nga, may nasabi natin guys, nandyan nga si Roel of Malalag, ang kalingap, no? Pero hindi naman natin pwedeng iasa sa kalingap, no?
Isipan niya po ata.
Sa charity vlogger ang ating buhay sa araw-araw, di po ba?
Na Maynila na lang.
Kaya nakita, naintindihan natin dito guys kung bakit kailangan lumayo ng kanyang ina.
Wala ka ding update sa kanya kung
Siguro, para siguro naisip din ng ina, nandyan din ang kuya niya na titingin, no, sa kanyang kapatid.
hindi pa natawag. So ilang araw na no? Hindi naman. Na, sino kasama niya ngayon?
Na kahit na, yun nga nakita natin, dahil alam natin sa mga nakaraang vlog ay wala pa namang baby na yan, no?
Mga aplikante niya.
Pero yun nga, nanganak na pala ang kanyang misis na ayan, kaya siguro hindi rin pababayaan yan ng kanyang kuya, no, si Reychelle.
So nung pag-alis niya dito, anong sinabi niya sa iyo?
At at least nandiyan na rin si Roel na binabalik-balikan.
Wala. Bigla na lang umalis.
At napaka ano siguro talaga na ang dito lang, napakadelikado lang dito sa kanya ay ang hindi siya nakadumi na umabot ng isang buwan, no?
Si Reychelle, hindi kinausap. So alam ni Reychelle ang Maynila.
Something na may diferensya po talaga sa bituka yun, guys.
Pero nung pag-alis niya, wala man siyang sinabi na ano, na wala siyang sinabi na magpapadala lang ako anak, wala, wala.
Kaya, or kulang sa tubig, no? Kaya kailangan talaga siya siguro talaga na ma, ma, mapa, yun nga sabi nga ni Roel, ipa-check up nga niya, no?
Halimbawa, ikaw po kuya, hindi naman din palagi may, yun nga po, may income.
At kukunan niya siya ng magtitherapy dyan. Dahil naalala natin dito, sinabi yan dyan guys ng kanyang ina noon na sinabi naman ng doktor na may posibilidad pa na magiging normal si Reychelle, no?
Sino ba nagtatrabaho sa inyo, yung asawa mo? Ikaw, wala ka din trabaho. Wala ka din trabaho. Anong trabaho ng asawa mo?
Yun nga, dahil alam nga natin na yun nga sinasabi ko na hindi po naman natin talaga full one hundred
Nasa S M. So siya yung nagsusuporta sa inyo dito?
Nabili ko nga po ng gatas eh.
percent na asahan ang mga charity vlogger dahil hindi lamang po naman sila nag-iisa na tinutulungan, no?
Kasi yung kinikita naman ng asawa mo, kuya, para naman po yun sa pamilya niyo.
At nagkaroon na nga ng mga, mga problema noon na, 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 nasundan pa ng pagkawala ng na, pagpanaw ng kanyang kapatid na si Dalaga, di ba?
Sa anak mo, lalo na may gatas, tsaka diaper. Pero ito, kawawa naman. So ikaw na lang po mag-alaga.
Kaya dito at least pasalamat tayo dito guys na
Ikaw na mag-alaga nito at ng pagpakain.
hanggang ngayon talaga si Roel ay hindi niya binibitawan si Reychelle, no?
Hindi naman, ikaw naman, hindi naman palagi na Santa Cruz na lang, no?
At dito napakaganda ng ginawa nilang ga Reychelle, ni Reychelle ang kang pagpayo dahil yun nga ayon kay Reychelle ay minsan ay nakausap niya ang nanay ni, ni, ni Reychelle sa Jollibee, no?
Kasi may pamilya din siya. Mahirap na rin. Talagang ano po, hindi po napigilan si ate, no?
Na nahihirapan, na sa daming problema sa araw-araw na wala silang mapagkunan at mm, yun nga, may tampo pa daw sa kanyang anak niya, kaya parang nag, siguro nag-open ng sama ng loob din, no, ang kanyang ina kay Reychelle dahil siyempre bilang ina, totoo po yun, bilang ina, no, hindi mo ka, hindi mo pwedeng mapakita sa iyong anak na mahina ka, no, dahil una, bilang ina, halimbawa kagaya niya, sa kanila wala na silang ama,
Na talagang So wala namang, nung pag-alis niya, wala namang medyo tampuhan. Wala naman. Talagang porsigido talaga siya magtrabaho. Sa Maynila. Mm. Nung pag-alis niya doon, may dala na sa mga gamit. So may plano pala siya na magtrabaho talaga doon sa Maynila.
Narinig ko dun sa ano, sa cellphone.
ikaw na lang na ina ang tanging kumakayod para sa mga
Oo.
Parang naghihingi na ng ano siya.
anak mo. Kailangan mo talaga pakita sa mga anak mo na matibay ka, no?
Gusto din na nagpasok
Ganun po guys.
trabaho, patrabaho na.
Dahil ang masabi ko, Wala pong ina na gustong iwanan ang anak para lang magliwaliw.
Ah, gusto niya pumasok doon. Um, so sana nga po yung ano, maisipan niya, no, yung anak, lalong-lalo na kahit si ano man lang, no, kahit si Reychelle man lang, sana kahit mga bigas-bigas dito, klaro talaga kung gaano talaga niya na trabaho.
Alam po natin guys na yung ina niya ay umalis para makahanap ng hanap buhay. At nakita naman natin, narinig naman natin guys ng uh, nalibing yun, no? Pagkakalibing yata doon ni Dalaga yata na nabanggit din ng kanyang ina na parang gusto niya ng pagbalik, mag-abroad, magtrabaho.
Kasi yun na nga po, yung sitwasyon po ng kanyang anak, mga kalingap, si Reychelle. Ayun po.
Ayun nga, narinig natin doon. Narinig nga natin doon guys, no, uh, after ng malibing si Dalaga noon na sinabi ng kanyang ina na gusto niyang bumalik na mag-abroad, na magtrabaho para sa kanila, sa kanyang mga anak at para pa kay Reychelle, no?
So mas lalo po mahirap po yan, no? So ano yung maipapayo mo sa, pa sa mama mo? Ano yung masasabi mo?
At yun nga, nasabi din niya, nabanggit din, din dyan ni, ni Reychelle, no, na sa kanyang sinabi kay Reychelle na um,
Sabi ko lang Mm-hmm.
ang alam mo ba yung mama mo na meron daw nag-ano sa kanya na gustong bumalik na abroad pero hindi niya tinanggap dahil hindi niya kayo iiwan, diba?
Ikaw na lang dito. Sana maalala, oo, sana maalala niya yung hindi
Pero siguro nandun na rin guys dahil sa tawag ng kahirapan, sa tawag na pang araw-araw na iba-ibang klaseng uh, problema ang hinaharap.
mm, kahit man lang pambili ng bigas-bigas dito, kulang.
Hindi lang naman natin guys masisi kung ang ina niya ay nag-iba ng desisyon na kinapitan ang makabalik ng abroad, di po ba?
Si Reychelle na lang. Kasi nga kawawa rin ito kung lalong pababayaan, no?
Kaya sana ito, ito nga yung buhay na realidad ng tao, no?
Pangkain-kain na lang. So, yun po. So, gusto talaga ni Reychelle na gusto mo talaga magpa-therapy.
Kasi yun nga, although nandyan nakita natin may charity vlogger na tumutulong, hindi naman po talaga sa charity vlogger natin pwedeng iasa one hundred percent ang buhay natin, ang kinakain natin araw-araw, di po ba?
Mm, yun talaga yung ano mo, pangarap. Mm. Saan ba yung pa-therapy dito sa Daet o sa Naga? Ay, hindi ka pa nakasunod.
Pero meron pa rin tayong nakikita guys, merong iba na halos naghihintay na lang, no?
Parang medyo na naiiyak ka talaga.
Sa ibang mga charity vlogger, lalo na dun kina Kuya Val, parang iba dyan na mga, na mga kanilang natutulungan, parang nakanganga na, naghihintay na kung kailan darating sila <laughs> Kuya Val, di po ba?
Na nahirapan ka ba?
Real talk, real talk po, ganun po yun. Kaya napaka-naintindihan natin at sana ito naman si, si Reychelle ay talagang magkaroon, no?
Hayaan mo na lang mangyari kung nararamdaman mo
Sana ay kahit siguro pinakamainam dito sa kanya ay mayroong mag-sponsor dito o no, or maisipan ni na Roel na kukuha ng mag-aalaga na lang sa kanya pansamantala, no, habang wala pang kanyang ina.
Nahirapan ka ba? Ha? Siya talaga yung problema dito, Reychelle. Talaga ilagay.
Dahil yun nga ang sabi niya nga guys, nakakadumi na siya sa kanyang short na hindi niya na, namamalayan.
Pagkilos mo.
Diba ba? Kawawa naman siya, no?
So, gusto mo talaga na yung ano, magpa-therapy ka lang.
Tsaka maawa talaga tayo, grabe guys, nang napanood ko to, <laughs> yung tulo ng luha ko. Tapos, ano, maisip mo ba na normal po sa atin na bilang tao na may nakita tayong ganito na P W D, ganyan sitwasyon, tapos marinig natin iniwan ng magulang, ng ina.
Kasi nga, kahit ano, kahit ikaw lang mag-isa dito, kahit basta maayos lang yung lakad galaw mo, okay na sa
Siyempre medyo first instinct po talaga natin, medyo mainis tayo sa ina, no? Pero Kung isipin natin ang totoo, ang reason bakit umalis ang kanyang ina dahil din sa kahirapan ng buhay nila.
Mas lalo kung naghihirap No, ganyan pa yung sitwasyon mo at pumili ka. So ayun, hayaan mo, Rizel, no? At mag-ano tayo, maghanap tayo ng pwede mag-therapy sa'yo.
Kailangan niya maghanap buhay para sa kanyang mga anak, no?
No?
Kasi alam natin na parang naano din ng kanyang ina, nandyan nga si Ate Rose na tumitingin-tingin din, no?
Pangarap ko talaga yun, kahit ma, ano ka lang, mapatingnan ka lang sa therapist.
Kaya sana ay patuloy, ta-
Nakakapag-check up.
Mapacheck up.
magano lang tayo guys, pero the best siguro magawa natin ay magdasal tayo na
Ano bang karamdaman mo?
Minsan po kasi mahirap ako magdumi.
na, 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 na sa magandang um,
Ah, mahirap ka magdumi minsan.
Opo.
magandang ano tawag, tawag uh, wala, wala sa peligro ang kanyang ina, no?
Yan po ang inaano ko din po yung pagdudumi ko po.
Na, na safe lang ang kanilang ina.
So, sa isang araw, hindi ka nakakadumi.
Ayan nga guys, dahil grabe, sobra to, no?
Hindi po mga
Kaya sana ay palagi, palagi talaga guys na isipin natin uh, tayong mga anak or sino man, mga O F W man or hindi. Uh, wala po, ito po masabi ko, wala pong magulang na gusto po um, iwanan ang kanyang mga anak. Pero dahil nga lang sa kahirapan, ay kailangan po nilang umalis, no, kung wala, no choice na wala sila ibang pagkakitaan dyan sa Pilipinas talaga. Ang takbo talaga natin ay nasa abroad, di po ba? Kaya tanging masabi ko, kung tayo naman ay may mga uh, kamag-anak na nasa abroad, no? Ang masabi ko ay pakaingatan po ang sentimo na binibigay nila sa inyo dahil hindi po basta-basta din ang kanilang mga dinanas niyan sa abroad. Di po ba? Real talk po tayo. Meron tayo minsan nakikita natin ang ganda ng mga damit nila, ang gagara, ang ganda ng mga view ng kanilang pinupuntahan pag day off. Pero minsan alam mo guys, meron tayo talaga na minsan sila, mga O F W, ay ginawa na lang panglipas oras, no, makapunta man lang sa magandang view.
isang buwan po.
Di po ba? Ay, kasi araw-araw sa, sa six days a week, seven days a week, kasi six days a week na trabaho nila, isang day lang ang day off. Di po ba? Kaya talagang um, deserve po nila makapunta din sa mga iba-ibang magagandang mga views para ma-refresh ang kanilang um, um, feeling or utak, no, sa loob ng bahay.
Minsan po mga isang isang minsan po nakakadumi na lang po ako sa
Meron pa nga iba tayo mga O F W dyan guys na once a month ang day off.
Opo, hindi ko lang po alam.
At meron din po akong nalalaman ng mga O F W po natin na wala po talagang day off.
Nangyari? Hindi naman mas, wala namang masakit sa'yo.
Kaya mag-ingat po kayo lahat at tayo din mga mahal sa buhay na sa Pilipinas, pag-ingatan po natin ang pinapadala po sa atin.
Hintayin mo lang.
Di po ba?
Sige, hayaan mo, Rachel, no?
So hanggang dito lang po tayo.
Mag-ano tayo ng araw, maglaan tayo ng araw, mag-ano ako sa'yo, no?
Sana ay patuloy po at sana po ay marami pong mag, mag-sponsor pa, no, kay Rachel na to.
Magpa-check up ka para at least man lang ano, uh, panatag yung loob mo na okay na yung kalusugan mo, no?
Dahil kawawa naman siya. At alam naman natin guys, pag siguro pag nakaroon na ng trabaho, ng permanenteng trabaho ang kanyang ina, ay magpapadala din talaga ng pera yan sa kanya.
So,
So thank you so much and God bless everyone.
ito si Rachel po mga kalingap.
Mag-ingat po kayo saan man po kayong bansa.
So yun, Rachel, huwag ka nang malungkot, no? May dala kami dito para pang pagkain nyo, no?
Palagi po mag-ingat po tayo para po sa ating mga mahal sa buhay.
Huwag ka nang malungkot at nandito ang Team Kalingap, tutulong pa sa inyo, no?
At ganoon din po ang ating mga, mga kababayan sa Pilipinas, mag-ingat din po kayo. Thank you so much and God bless everyone.
Oo. Sige po, kukunin ko muna. Oo, kukunin ko muna, Rachel.
Bye!